Nakatakdang maglabas ng floor price ang Agriculture Department para sa mga produktong palay ng mga lokal na magsasaka sa bansa. Ito ay para matiyak ang pananatili ng mababang presyo ng bigas. Si Vel Custodio sa Detalye Live.
Ayos, nananatiling stable ang presyo ng local rice dito sa Mandaluyong Public Market. Pero tumaas naman na hanggang 3 piso ang imported rice. Ayon sa retailer, bumababa daw kasi ang supply ng imported rice sa kanila. Para sa presyo ng bigas dito sa Mandaluyong Public Market, mabibili ang local rice ng 38 hanggang 52 pesos kada kilo. Ang imported rice naman ay 47 hanggang 55 pesos. Upang palakasin ang kita ng mga lokal na magsasaka, nakatakdang maglabas ng floor price ang Department of Agriculture sa ilalim ng Executive Order 100 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong Sabado. Layunin nito na magtakda ng floor price o ang pinakamababang presyo na pwedeng bilhin ng palay para sa mga local government units at national government agencies na bibili ng palay. Ito ay upang i-stabilize ang farm gate prices, protektahan ang mga magsasaka mula sa market volatility at suportahan ang food security. Target ng D.A. na gawing 17 pesos ang presyo ng basang palay habang hindi dapat bababa sa 21 pesos ang tuyong palay. Kasalukuyan kasing bumabagsak ang presyo ng palay sa 10 piso kada kilo na nakakapagpalugi sa mga magsasaka. Malaking tulong ito lalo na't pinalakas na rin ang implementasyon ng Sagip Saka Act. Sa ilalim ng EO 101, pwede nang bumili ang mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan sa mga magsasaka na hindi na dumadaan sa public bidding. Ice, patuloy pa rin ang implementasyon ng importation ban sa bansa, pero nauna nang tiniyak ng D.A. na sapat at marami ang pumasok na bigas sa bansa. Nakatakda itong i-lift sa susunod na taon. Balik sa'yo, Ice.
Maraming salamat, Vel Custodio.